Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagkakasawi ng dalawang leader ng NPA, malaking dagok sa komunistang grupo sa Negros. Tatlong NAIA security personnel sinibak matapos masangkot sa tanimbala. Presyo ng produktong petrolyo bababa simula bukas, March 11.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Tukoy na ang pagkakakilanlan ng dalawang leader ng New People's Army o NPA na nasawi sa engkwentro sa Cadiz City, Negros Occidental kamakailan. Sa report ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army, kinilala ang mga nasawi na sina Hans Jojo Contreras, nasa 40s ang edad at tumayong Acting Regional Front Secretary at Finance Officer ng Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor, at si Marisa Pobresa, 23 anyos, dating squad member at kalaunay naging primary staff ni Contreras at Regional Communications Officer ng unit. Ayon kay Battalion Commander Lieutenant Colonel Arnel Calawagan, inaasahang malaking dagok sa komunistang grupo sa Negros at buong Visayas Region ang pagkakasawi ng dalawang leader. Noong Marso 8 nang makasagupa ng militar ang hindi bababa sa 7 rebelde sa Hacienda Paraiso, Barangay Kaduhaan. Narecover sa lugar ang ilang armas, granada at mga subversibong dokumento. Sinibak ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon ang tatlong empleyado ng Office for Transportation Security o OTS na sangkot sa insidente ng tanimbala sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Kamakailan ang ibinahagi sa social media ng 69 anyos na si Ruth Ade ang maling paratang sa kanya ng mga tauhan ng OTS na may natagpuang bala o anting-anting sa kanyang maleta nang dumaan ito sa x-ray machine. Kahit na ilang minuto na lamang at lilipad na ang eroplanong sasakyan nila ng kanyang anak na si Kai patungong Vietnam, nagpumilit umano ang mga security personnel na pumunta ang mag-ina sa opisina, ngunit tumanggi ang mga ito. Ilang sandali ay dumating ang supervisor at sinabing hindi sa maleta kundi sa handbag sila may nakitang bala, ngunit nang inspeksyonin ay wala umanong nakitang iligal na item. Kasunod nito, ayon kay Ruth, kinausap na sila ng DOTR para tulungang makapaghain ng kaso laban sa mga nasabing personnel. Magandang balita para sa mga motorista. Sa ikalawang magkasunod na linggo, bababa ang presyo ng produktong petrolyo. Magtatapyas ng 1 peso and 70 centavos sa bawat litro ng gasolina, 90 centavos ang ibababa sa kada litro ng diesel at 1 peso and 80 centavos sa bawat litro ng kerosene. Epektibo ang mas mababang presyo simula bukas March 11, alas 6 ng umaga sa lahat ng oil companies, maliban sa clean fuel na magpapatupad ng price rollback 8:01 a.m. ng parehong araw. Ang price cuts ay bunsod ng pagdami ng stockpiles ng commercial oil sa US, gayon din ang paglakas ng piso kontra dolyar.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.